Welcome mga papa. Ito po si Ingo at kasama natin si Tristan Ting ng Konichi Mates.
<laughs> Tangina talagang kasama na talaga yung saan. Uy, oo nga pala, bilang sabi mo yung Konichi Mates, Ingo, may bago kaming episode ni Masahiro. Ito, ano to, maraming nagtatanong sa akin ito, yung ano, kung paanong pumunta ng Australia.
Oo.
So, napag-usapan namin dyan yung mga migration pathways papunta sa Australia.
Oo.
So, sana pakinggan niyo yan kung balak niyo nang iwanan ng Pilipinas na mahal na mahal niyo.
<laughs>
So, yun. Yun lang. Nakapag-promote na ako. Tsaka kailangan natin bilisan ngayon yung recording kasi sa mga nakikinig, kung isipin niyo man na baka biglang umiksi ito, sisihin niyo na lang yung The Broden Podcast. Kasi medyo inaano kami.
<laughs> Hindi naman. Nagsabi naman sila ahead of time. Sisihin niyo na lang ako.
Minamadali kami ng, oh, hindi, minamadali kami ng The Broden Podcast.
<laughs>
Basta sila yung sisihin natin kung bakit kung pag medyo maiksi or ano.
Medyo maiksi.
So, yun lang.
Pero alam mo, meron akong gustong sisihin din. Gusto kong sisihin yung ano, yung batang namamalimos last week doon sa aking anak. So, ano, para ano, to give you context, andun kami sa Mr. Kebab sa West Ave. Kasama ko yung anak ko, tas mga iba kong tropa. Ngayon, nag-aantay, waiting kami doon sa Mr. Kebab, tas may lumapit na, ano, na pulubing bata. Tapos sinasabi, "Kuya, akin na lang yung kinakain ng anak ko." Tapos may laruan din yung anak ko na hawak-hawak. Tapos, sinushoo away ko yung bata. Sabi, "Uy, wag, hindi pwede, hindi pwede," ginaganon ko.
Oh, hindi pwede, madungis ka. Parang ganun sabi mo, no?
Oo, parang ganun. Ngayon, doon ko oo, actually madungis nga siya. Tapos ngayon, doon ko na-realize na sa ibang POV, ang itsura ko ay mukhang, anong tawag doon sa ano? Matapobre.
Matapobre.
Matapobreng mama na nag-shoo ng bata dahil gusto lang ng pagkain. At gusto lang kunin yung laruan ng anak ko. So ano naman, inisip ko, kasi kaya ko nalaman na no, parang ganun yung ano, or kaya ako nagkaroon ng idea na ganun yung perception ng ibang tao kasi may ibang tao na lumapit dun sa bata at binigyan ng pagkain. May nag-step in.
Naawa. Siguro sabi, tangina, kawawa naman to.
Oo. Oo.
Sinushoo away nitong mama na to na matapobre.
Ano bang, oo, oo, bibigyan lang ng fries, kakain din naman sila. Na parang inisip ko,
Oo.
Hindi, parang naisip ko, alam niyo ba kung anong gulo ang mangyayari 'pag I mean, hindi gulo na ako mang-aaway sa kanila, ah. Anong gulo ang mangyayari sa amin, sa akin personally kung Oo, baka magwala si Sven, mangulit.
Ah, oo. Kasi baka magwala si Sven, eh, 'no?
So, parang kasi si Sven sa mga hindi nakakaalam, so may autism yung anak ko, tas yung autism niya, wala namang physical, hindi halata physically.
Oo, oo, hindi nga halata.
Oo, hindi siya drooly or kung ano man. So, ako naman iniisip ko, paano ko ba mapapaliwanag sa ibang tao, hindi lang sa pulubi, as in sa ibang tao, yung mga class, mga tipong class, yung mga tao na hindi alam kung ano yung autism in less than 30 seconds.
Oo, mahirap nga yun, eh. Actually 'pag pagka <tsk> papaano ba? Kasi minsan gano'n din ako, sa totoo medyo ano nga ako, eh, ignorant nga ako pagdating diyan, eh, sa mga alam mo yun, parang minsan nga walking on eggshells pa ako 'pag sasabihin ko yung, autistic, eh. 'Di ba lagi akong napapa-pause, lalo na sa'yo or sa mga ibang tao na di ko malaman, anong sabihin ko, special child, autistic, disabled, mentally disabled, or hindi ko alam.
Oo. Eh, di ay, hmm.
Pero ang alam ko talaga, autistic or special.
Ayun, buti sinabi mo yan, Tristan. Kasi sa akin, sa mga kakilala ko din na kung at tawag ko lang kay Sven kung ano man yung diagnosis sa kanya, yun siya. Kung autistic siya, di autism.
Ano bang diagnosis sa kanya?
Autistic, oo.
Autism. So, autistic.
Oo, hindi mo na kailangang sabihin na nasa autism spectrum disorder siya.
Nasa spectrum o nasa ASD.
Dahil Oo, napakahaba, eh.
Parang yung mga bakla lang, tawag nila LGBTQIE+, bisexual,
Hindi Oo, mga bakla. Oo. Mga kung ano-ano pa kung ano-anong sexual, homosexual, pansexual.
ano 'to, bisexual, kung ano-ano pa, pero pare-pareho lang naman bakla yan, eh, or pare-pareho lang namang gay yan, eh.
Hmm.
So, parang ang gulo pa ta's minsan hindi mo malaman kung makaka-offend ka ba dun sa term kasi, <gasps> "Tinawag mo akong autistic or tinawag mo yung anak ko na autistic," na parang, eh autistic siya, eh.
<laughs> Ano yung tawag ko? <laughs>
So, yun hindi, yun lang parang kaya medyo ako kasi medyo gusto kong maging sensitive naman sa mga ibang tao. Kasi nagbabago na ako, eh, Tatayhood Podcast 'to, eh.
Oo. Oo, ay siyempre, siyempre.
Oo, siyempre kailangan maging sensitive naman ako sa hindi, pero honestly, tina-try kong maging sensitive sa mga ibang tao lalo na sa mga parents o na may ano, na with na may autistic na anak.
<chuckles> Special needs.
Oo, or special needs or whatever.
Oo, oo. Mm.
Hindi Ang hirap din kasi para sa'kin, Inggo, kasi ang sabi mo ikaw as a parent na may anak na autistic, ako naman as someone outside that ano, bubble na ng parent na may autistic na ako hindi ko alam.
Hmm. Oo.
Minsan siyempre ako makikita ko, oh, parang may iba dun sa bata, ah. Hindi ko tuloy alam, itatanong ko ba, "Autistic ba yung anak mo?"
Oo.
Or 'di ba parang dead ako madalas pagka may nakikita ako na gano'n ng mga ibang bata, dedma dedma na lang ako, hindi ako kumikibo or hindi ako nagtatanong.
Hmm. Oo. Hmm. Mm.
Ta's kagaya nito, ang ganda ng sinabi mo, eh, papaanong i-e-explain ng mga magulang. Kasi normally mga magulang, hindi sila nagsasabi, eh. Hindi mo malaman kung in denial ba yung mga magulang or hindi patay malisya lang ba sila?
Hmm, oo. Oo.
So yun.
Oo.
Yun yung sa
Tsaka ano, tsaka mahirap din dahil nga yung pagiging autistic is hindi ano, walang physical indicators. Maliban nga kung merong comorbidity na may cerebral ayun, oo, tulo laway o kung ano man.
Tumutulo laway.
Pero ayun, duling.
Duling, ay sorry.
Ay. <coughs> Oo, totoo naman, duling kasi 'pag
'Di ba meron ba talagang duling na autistic? Autistic sila ta's duling sila?
Oo. Oo, pare lahat ng ano, lahat ng flavor ng autism meron.
Ah, <chuckles> sorry. <laughs>
Meron ngang autistic na retarded, eh. Isipin mo Oh.
Eh, hindi 'di ba Eh, 'di ba 'pag yan Inggo, sinabi mo yan, autistic na retarded.
Oo.
'Di ba yung autistic, yan yung retarded ng modernong panahon?
Hmm. In
Yun yung term sa mga retarded sa panahon ngayon?
In Actually hindi ko alam, eh. Kasi hindi ko alam kung yun yung equivalent, pero based sa diagnosis, i-correct niyo na lang ako listeners, yung retarded medyo bumaba yung IQ mo. Kapag retarded, kapag sinabing retarded ka, parang yung IQ mo, imbis na normal na 100, nasa 30 na lang or kalahati.
Hindi ba yung parang isip bata ka lang gano'n na mas ano?
Yung isip bata, actually minsan di ko na din alam, eh.
Oh, yung well, <chuckles> so, ang hirap and ang hirap din dahil sa panahon ngayon na, maging na yang mga
Oo. <laughs> Oo, mahirap.
Pagiging yang mga politically correct shit na yan na parang, "Oh, dapat you shouldn't be saying that kasi ganito, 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 you know."
<laughs> <chuckles>
Na parang ako, I try to feel for them. I try to empathize sa mga tao.
Oo.
Pero minsan kasi hindi ko kasi alam, eh. I mean,
Oh, ayan.
yun.
Which is tama naman. Ah, pero ano dun sa comment ni Vince na teka lang, ay hindi, hindi yan yung comment ni Vince na gusto kong i-ano, ipakita. Ayan, yung sabi ni Vince, may mga iba daw autistic na super matalino. Ano, oo, meron din ayun tapos ganun din naman yung normal na tao na may super talino din ng ibang tao, tas may iba super bobo na minsan nasa <chuckles> borderline na ng pagiging ano, mentally disabled.
Oo. Super bobo. <chuckles>
Pero anyway, 'wag tayo punta dun baka may ibang grupo naman na umaway sa'kin.
Oo, 'wag tayong pumunta diyan, sige. Pero ito nga, Inggo.
<laughs>
Eto nga, Inggo, so papaano? Papaano mo ngayon i-e-explain? Kunyari ako lang, nakita ko, oh, parang iba yung kilos nitong bata na 'to, ah.
Hmm.
Ba't siya nang-aagaw ng laruan? Bakit siya ganito? Bakit siya nangangagat sa school?
Ah, ang siguro
Papaano mo ini-explain sa mga sabihin mo sa pulubi kunyari, meron kang 30 seconds.
Oo.
Paano mong i-ano, natawa lang ako dito sa comment ni Vince.
As
Pero ayoko nang i-post dito kasi 'wag na.
<chuckles> Oo, 'wag, 'wag masyadong Tas hindi actually hindi ko din hanggang ngayon nung nangyari sa'kin 'yan na may pulubi nga, hanggang ngayon di ko pa rin maisip.
Anyway, so yun, yun.
Usually ang naiisip ko kasi puro patawa, yung mga tipong, "Uy, wag mong anuhin 'tong anak ko, nangangagat 'yan." Parang well, ang hirap i-condense 30 seconds. Siguro <coughs> siguro ang best na makakaya ko, magagalit siya, 'wag mong kunin kasi magagalit siya. Pero it does not explain kung bakit siya magagalit.
Kung ano yung kondisyon.
Oo.
Kasi thinking about it na sige sabihin mo pulubi. Yung mga 'yan, eto sana walang ma-o-offend or walang mga politically correct na hindi, siyempre 'yan pulubi.
Na pulubi, oo. <chuckles>
Siyempre hindi nila naiintindihan kung ano yung autistic. Ang thinking nila, abnormal siya.
Oo, oo.
Kasi yun yung thinking nila, eh. Ako, galing ako sa mga gano'ng environment, eh.
Akala ko sabihin mo pulubi ako dati, eh.
Hindi hindi ako pulubi naman dati.
<laughs>
Pero yung mga kaibigan ko dati, mga nasa gano'ng ano, nandun sa level ng laylayan.
Oo. Laylayan, oo, oo.
Ang talagang ano lang namin 'pag nakakita kami, "Ah, puta abnormal." Ganun talaga.
Oo, oh.
So, sasabihin mo ba gano'n, "Oh, 'wag mo anuhin kasi abnormal siya, eh."
Ako hindi.
Hindi, 'di ba?
Ang sasabihin ko lang sa pulubi na ayun nga, magagalit siya, favorite niya kasi 'tong toy, kaya hindi ko pwedeng ibigay, yung mga gano'n. Kasi hindi din naman nila maiintindihan pa, hindi pa nila maintindihan yung oo, kaya pulubi.
Ah, kasi pulubing-pulubi sila.
Kaya nga sila pulubi, eh, kasi oo.
Kasi pulubi sila hindi nila alam yung autistic. Ga
Hindi, eh, pero yun yung pinaka top of my head na hindi pa nila maiintindihan kapag sinabi ko yung diagnosis. Mag-o-open pa yan ng ano, can of worms. So, talagang i-ano ko talaga, i-explain ko talaga sila sa words na maintindihan nila, which is magagalit, favorite niya, yun.
Oo. Pero pwede siguro kung kunyari sabihin natin, oh, ilalagay natin sa pulubi.
At Hmm.
Tingin ko baka naman hindi mo na rin kailangang i-explain, baka pwede naman mag-offer ka nalang ng iba na, "Boy, ito na lang kunin mo, ito yung 20, ito na lang sa'yo." And then tapos.
Oo.
Pero kung kunyari sa mga ibang tao, oo, totoo, 'di ba?
Oo nga 'no. Oh.
Hindi mo naman kailangan i-explain sa kanila, eh.
Oh. Oo.
Kasi parang anong pakialam nila? Ang pakialam lang naman kasi nila is may makuha sila sa'yo, eh.
Oo, oo.
'Di ba? So, parang tingin ko yung solusyon dun sa'yo, sa sitwasyon mo lang na yun, na kinukuha niya yung ano ba yung kinukuha niya kay Sven?
Hmm. Ano, kumuha siya ng fries tsaka ng burger, tsaka yung laruan niya.
O kumukuha siya ng fries burger, siguro sabi mo, "Kuya, akin na lang 'yan, kuya pakagat."
<chuckles>
'Di ba?
Oo, yun. Kadalasan gano'n yung mga pulubi, 'di ba?
<laughs> Ay <unintelligible> "Kuya pakagat, akin na lang, uubusin mo pa ba 'yan?
Hayop. <chuckles>
Akin na lang." Hindi, pero pwede mong gawin gano'n yun ba?
Oo, yan. <chuckles> Kahit punong-puno pa yung fries 'no, ubusin mo pa ba yan? <laughs>
So, pwede siguro gawin mo, mag-offer ka na lang ng sabihin mo, "Ay hindi, kakainin pa niya 'yan. Eto ₱20 oh, bumili ka na lang nung ano sa'yo." Kasi ang main goal naman nila is hindi makuha yung fries, eh, or yung burger, eh.
Oh. Hmm.
Main goal nila is may makuha sila, may makain sila regardless or makakuha sa pera regardless.
Oo. Kumakain sila, oo. Hmm. Hmm.
Pero siguro kung mga no yung hindi na hindi normal, kung mga tao sa isang gathering at i-e-explain mo, papaano mo i-e-explain na special needs yung anak mo?
Oo.
Kunyari pumunta kayo sa isang party, ta's lahat naglalaro, ta's may siyempre alam mo yung mga matatanda, eh, 'di ba?
Hmm. Oo.
Mga matatanda, "Oh, ano ba naman 'yan, ba't hindi nagsasalita 'yang anak mo, Inggo? Bakit nandiyan lang sa sulok parang may sariling mundo 'yan diyan, ah." Papaano yung way mong sasabihin sa kanila 'yan?
Ah.
Rekta ba o ano ba, yun?
Ayun, buti nasabi mo yan. Ito totoo 'tong ay hindi, <tsk> sorry. Recently lang 'to nangyari. So, nagbakasyon kami sa beach. Andun yung mga kamag-anak namin sa probinsya. So, isipin niyo pero progressive naman yung hindi, hindi.
Oh, minata mo na mata pobre ka talaga, minata mo na.
<laughs> <laughs> Oo nga 'no, biglang oo nga pala, oo nga pala.
Probinsya din yung Bulacan. <chuckles> Ah, go, go.
<coughs> Pero ayun, in-explain ko lang sa kanila na ano, autistic yung anak ko. Siyempre sinabi ko autistic, magtatanong sila ano yung autistic. Sinabi ko ang explanation ko sa kanila may special needs kaya hindi pa niya alam kung papaano makipag-interact sa mga ibang tao, tsaka kaya din siya hindi nakapagsalita. So, phrase ko siya kung ano yung kailangan pa niyang mag-improve on, which is yung social interaction tsaka yung ano, yung communication skills niya. Na minsan iniisip ko din, yun din naman yung kailangan ko din i-improve on, ah. Hindi kaya autistic actually matagal ko na din iniisip yun, eh, matagal ko na iniisip yun na parang, "Huh."
Baka autistic ka rin. <chuckles>
<chuckles> Pero ayun.
Hindi. Pero isa pang naisip ko rin, Inggo, may mga ibang tao kasi na sinasabi na kunyari yun nga hindi nagsasalita yung anak, regardless kung autistic or normal.
Hmm, oo.
Yung nagso-sorry, eh, "Pasensya na ano lang mahiyain lang, eh, sorry kasi ganito, ah." Tingin ko dapat din, dapat hindi rin tayo nagso-sorry kung may mga behavior na gano'n yung mga anak natin.
Oo, oo.
Autistic man or normal, na parang hindi siguro natin sasabihin na, "Ay pasensya na po kasi autistic po siya, eh."
Ayan, pero ano
Hindi natin kailangan mag-sorry.
pero guilty ako diyan nung first few hindi pala, guilty pa rin ako diyan kasi may mga ano, may mga instances si Sven 'pag nasa mall, biglang may hahablutin na tao or ale, gano'n.
Mm.
Meron nga siyang hinablot na ano, eh, or meron siyang hinawakan na teenager na babae, eh.
Saan hinawakan?
Nag-sorry na Sa hita. Kasi bababa kasi siya, bababa siya dun sa mataas na stool.
Ah. Ah.
So, ayun.
Mm.
Tapos hindi ko na itutuloy yung ano, yung sasabihin ko. Pero ayun, nagso-sorry pa rin ako. Di ko siya maiwasan kasi from the very beginning na nalaman ko yung diagnosis sa kanya, nag-a-apologize ako sa mga tao 'pag medyo nagmi-misbehave or hindi akma yung kanyang ginagawa sa social, kung ano man. <chuckles> Mana lang sa tatay.
Ayun, sa'kin kasi parang ano, eh, pwede namang magpaliwanag na lang, eh, na i-explain mo lang na, parang don't be sorry, na dahil may condition yung anak mo.
<laughs> Hmm.
Dapat nga ano, eh, yung mga tao matuto rin silang maintindihan, eh.
Oo.
Kasi lalo na kasi napansin ko yan may party gano'n, yung may isang bata na yun nga nasa spectrum siya.
Hmm.
Nagpapakarga sa'kin ta's niyayakap ako.
Hmm.
Ta's nagso-sorry yung nanay. Sabi ko na no, hindi wag po, no need to say sorry. Sabi ko, "Okey lang, okey lang."
Oo.
Kasi nga ako, alam ko nga na ano yung bata, eh, may oo, may special needs, eh.
May special needs. Autistic, oo.
So ako, bilang mas nakakaintindi at least ano rin, hindi ko ipaparamdam dun sa autistic parent or parents of a special needs kid.
Hmm.
Ang haba, hirap talaga nitong politically correct na 'to.
Ang haba 'no? Oo. O autistic parent na lang.
Na Oo, na hindi ko ipaparamdam dun sa autistic parent na oo, dapat maging sorry ka.
<chuckles>
Pero ako sasabihin ko, "Hindi, wag kang mag-sorry, okey lang, walang problema.
Hmm.
Kakargahin ko 'to, okey lang kasi gusto niya pala sa'kin, eh. So, okey lang kakargahin ko."
Hmm.
Yun yung ano.
Ako sa point of view ko, kasi may mga instances din na may mga ganyang klaseng tao din na kapag sinasabi nila sa'kin, "Ah, hindi, hindi, it's okay, it's okay." For me, alam nila na, may special ano, autistic 'to or may special needs yung bata, okey lang 'to, naiintindihan ko.
Mm.
Pero ako as a parent na may yun nga, may autistic kid, lagi akong ano, naka-defense position na sorry kaagad ako kasi by default ang iisipin ko sa ibang tao na hindi nila alam ito. Yun yung default settings ko.
Oo.
And I'm feeling ko ganun din yung kakilala mo na may oo.
Siguro baka ganun din or baka feeling niya baka nakakainisan yung anak. Pero yun nga, kung sa mga nakikinig, kung kayo, eh, special needs parent kayo, ano, wag ninyong isipin na kakainisan yung anak ninyo.
Oo. Hmm.
Siguro mas more on, ano ba, mas tatagan lang ninyo siguro. Siguro mas maganda lang ano, dapat may empathy lang din tayo para sa lahat ng tao, including siyempre sa mga anak natin.
Oo. Hmm.
Siguro importante rin na, sa bahay pa lang din tinuturuan natin nung mga simple tasks yung mga bata.
Oo.
Kagaya ng ginagawa mo 'di ba, Inggo? Tinuturuan mo si Sven na, "Oh, 'pag nasa labas tayo, Sven ganito, ganyan."
Oo.
Kahit na tingin natin hindi nila naiintindihan kasi ano, eh, eventually mage-gets naman nila yan, eh, lalo na kung ginagawa niyo na siyang routine.
Hmm.
'Di ba kasi sabi mo nga, nabubuhay yung mga autistic sa routine, eh.
Oo, kapag routine. Hmm.
So, siguro para madepensahan sila against sa and yung sarili niyo na rin to feel sorry for your kids or mag-sorry sa mga tao or mahirapan sa pag-e-explain.
Nag
Baka sa bahay pa lang siguro maganda may ano tayo, may ginagawa tayo about it. Treat it na parang yung kasi normal na mga bata gano'n din sasabihan ko, eh, "Oh, 'pag nandun na kayo, ah." Siguro iba lang yung way ko na, "Oh, 'pag nandun na kayo wag na kayong magulo, ah. Dapat you just need to wag kayong takbo-takbo dun sa bahay, umupo lang kayo dun pagka ano."
Oo.
And same din siguro 'pag autistic yung kid.
Oo. Actually, ano, yung sinasabi mo na behavior, iba yung behavior ng bata inside ng family tsaka yung outside sa public.
Mm.
Sa tingin ko importante din yun na yun nga yung sinabi mo na i-set yung tone sa kids regardless kung may special needs or wala. Kasi actually may gusto ko sana ikuwento kaso ano, siguro ibang topic na yun.
Ikuwento mo na, nandito na tayo, Inggo, eh.
So meron akong pamangkin na ano, medyo homophobic siya.
Mm.
Though malayo na 'to sa topic, pero ayun nga, meron akong pamangkin na medyo homophobic. Tapos binibiro ko siya. Sinasabi ko sa kanya, "Oh, do you know what the Bible says, ano, the Bible says, God created man and tapos sinabi niya, woman. And that's why yung mga homosexual will go to," tapos sinabi niya kung saan pupunta yung mga homosexual. So, tapos nagtawanan lang kami. Tapos sinabi ko sa kanya, "Oh, ano, dapat hindi lalabas 'to sa ano, sa family. Kasi ano, nagbibiruan lang naman tayo. Pero at the end of the day, regardless kung ano man yung ang kanilang preference, tao pa rin sila. You may not agree kung ano yung pinaniniwalaan nila, pero you should like respect them as an individual." So yun. Gusto mo
Oo, ta's sabi mo nga 'di ba, wag lalabas sa family natin, pero ikukuwento ko sa podcast.
Oo.
<chuckles>
Oo, pero siyempre may mga blip-blip na din ako kung ano yung mga <chuckles> <chuckles>
Oo, oo. Pero iba may iba di tama naman, tama naman. Na parang alam mo lang na dapat i-set yung tone and siguro ito, correct mo ko, Inggo, kung tama, or mali, kasi, kahit naman sa autistic okey lang naman na gano'n din, 'di ba?
Hmm.
I-train mo yung bata kung papaano sila sa labas and papaano sila sa loob ng bahay.
Oo. Oo, kasi iba oo, same din.
Gano'n din naman, eh, 'di ba? Parang iba lang yung way siguro.
Oo, iba lang yung way. Tama, tama. Ayun, siguro mga closing thoughts.
Ano ba magandang closing thoughts?
Siguro Ako siguro closing thoughts ko dito, yun nga, just don't be sorry kung sa sitwasyon ninyo kasi ano yan, eh, yung mundo may ako naniniwala ako sa humanity ng mga tao na mabait pa rin yung mundo sa'tin.
Oo.
So, dapat 'wag tayong masyadong ma-feel sorry sa kung may autistic ang anak natin, iba yung kilos nila sa ibang bata or hindi natin ma-explain and i-explain natin to just explain natin it is what it is, autistic yung anak ko, eh.
Hmm. O oo.
Kung hindi nila gets then tsaka mo i-expound and tingin ko naman alam na ng karamihan ng tao yan, eh, kung ano yan, eh.
Hmm.
Yun, ikaw ba, Inggo?
Siguro ang closing thoughts ko na lang diyan, eh, ano, siguro tungkulin nating ipaliwanag ang anak natin sa mundo. Pero mas mahalagang protektahan natin sila mula rito. Ayan, diyan na po nagtatapos sa bagong episode ng Tatayhood. Kung gusto niyo kami suportahan directly, punta kayo sa patreon.com/papapatreon.
Salamat mga papa.